<laughs> si Manang Saly, mula po nang dumating to, luto ng luto yan. Tulog ka pa, nagluluto na yan.
Eh, siyempre, yung mga alaga ko.
Kaya hindi ka makakapag-diet. O, tingnan niyo naman yung liluto ni Manang, oh. Daming itlog. O, di ba? Asparagus. Hmm. Chinese style to eh. Maraming sili. Hmm.
Bibi, magkain ka, bibi.
At saka pusit. Hmm. Masarap ang pusit niya.
Akala ko tayo na nang-aagaw na ng West PPP.
Kasama natin si Fame kumain ngayong umaga. Kain po tayo. Almusal po tayo.
Hi!
Kakain na kami ni Fame.
Yan, may kambal.
Breakfast kami.
Kasama din si Manang Saly.
Mm.
Oo, siyempre naman. Mm, dito rin ako. Mm.
Mm.
Pero hindi nga lang kita.
Kain po tayo. Itong asparagus ni Nang Saly nilagay niya oyster sauce. Ginisa sa bawang saka sa sili. Daming sili.
Tutubig ako.
Ampalaya ang ulam ni Nang Saly ito.
mm, dami.
Mahilig sa ampalaya eh. Ginisang ampalaya.
Tatlo.
Kasi diet siya.
Madami po kaming gulay. Tikman natin ang ampalaya din ng Sally kung hindi mapait.
Hindi yan mapait na
Nak ampalaya.
Ayoko.
Ayaw mo?
Ayaw ko. May tumatawag sa ita?
Hmm, hayaan mo yan.
Hindi, kailangan mong sagutin yun.
Hayaan mo yan, bibi.
Ang dami na ang pagkain. May puto pa kami. Ito ang the best. Puset. Kaya after ko kumain yan, nangangati talaga ako.
Hindi mo bet?
Hindi ko bet. May allergy ako sa puset.
Eh di huwag mong kainin.
Pero ang sarap kasi ito eh. Kaya yung bandang ulo. Inom na lang ako cetirizine. <laughs> Kain po tayo.